Oh. Native na baboy po yan. Na nagbebenta po sila dito ng native na baboy, litsonin. O mga bibi. Yan. Talagang grabe po ang tagin nito. Nung araw po yan. Yan, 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 yan. Hindi natutuyo ng ganyan yan. Maraming isda yan, tilapia, dalag, gito. Ayan o. Ngayon wala talagang tuyo. Grabe talaga po ano, El Nino. Ano? Ayan. Dito po sa Aguinaldo Extension ito. Ayan o. Dito po no, nagpapalipad kami ng saranggola dito. At maraming mga kambing dito. Ayan o. Ito yung gabi. Kaya po nabubuhay pa yan. Meron pang tubig kasi yung sa bahay. Ayan. Yung mga tubig sa bahay, dyan po pala dumadiretso yan. No? Kita nyo po. Pupunta yung buhay na buhay yung gabi. <laughs> O, kita nyo? Kahit anong oras gusto mong kumain ng gabi, ayan, kuha ka lang dyan. Yun, malunggay yun, daming bunga, wala na, napabayaan na. Oh. Hindi na nila nakakain. Oh. Yun naman, duwat yan. Namumulaklak na. Kita nyo po yan, oh. Maganda dito yung pa, mamaya pa, mamaya pa. Presko dyan. Grabe. Grabe ang El Nino, natuyo. Dati po, kahit mainit ang panahon, summer noon, may tubig yan. Yan, maraming isda yan. Ito yung kawayan, no? Ito yung baboy na native. No? Ayan, mga bibi. Ano po, yan. Bibi, mga hitik. <laughs> Tagal ko na po hindi nakabalik dito. May dalawang taon pala na hindi na ako nakakapunta rito kasi. Kaya ko po nasabing may dalawang taon na ang dami nang nagbago. Ito po, tingnan niyo.
Dito. Dati ito, yan yung may gulong na yan. Merong ano dito, rest house dito. Ngayon wala na yung rest house. Yan po yung subdivision dito dati. Yung kalsada nito hindi simentado. Eh tinanong ko po sa ipag ko kung ilang taon na itong kalsadang ito. Sabi niya may dalawang taon na. So ibig sabihin, gano'n na ako katagal hindi nakakapunta rito. Kasi ito, nung araw, lupa ito eh. Kada may papasok dito, maalikabok. Dito kami kumukuha ng tubig noon para idilig namin sa kalsada. Para mawala yung alikabok. Kasi po, tuwing may papasok ng mga kotse dito, talaga lumilipad yung alikabok. Ngayon, no, nakabalik uli ako. Eto na. Yung Vianca, ano po yun, Realty doon, no? Dito po sa ano ito, Aguinaldo Extension, Cavite. Oh. Ganito na po katagal pala akong ito, hindi dating ganito ito eh. Puro saging dito sa harapan. Ang bahay doon sa likod. Ngayon, ang bahay sa harap, wala na yung bahay sa likod, oh. Eh, sa gitna. Talagang ano, ganun na po ako katagal. Nung araw, ito, nandito po itong manggang ito. Nung araw dito, matataas yung mga damo. Pero ngayon, malinis na, oh. Malinis na. Dami na nagbago, naging sementado na yung kalsada. Ano po? Ayan. Tagal ko na palang hindi nakabalik dito. May dalawang taon na pala akong hindi nakakapunta dito. Dito papunta tayo doon sa Vianca na tinatawag po. Na noong araw, kukunti lang ang bahay. Pero tingin ko ngayon, marami na. Oh. Kawawa yung pusa, oh. Yung tenga. Ayan po, ano.
Pag dumadaan ka dito, pagka tag-araw, alikabok. Pagka umuulan, putik. Ayan, nilalagyan nila ng gulong kasi ba, yan ang maganda, hiwas. Baka may mga driver na mabibilis magpatakbo, kaya nilagyan nila ng gulong. Ito dati po ito, hindi ganito kalinis ito eh. Oh, ang laki ng mangga oh. Kita nyo po oh. Yung mangga. Marumi dati ito. Wala kang makitang ganyang kalinis. Puro matataas na talahib yan. Ano po? Pero ngayon oh, ang linis. Diyan po kami kumukuha ng mangga nung araw. Nung buhay pa si Papa Jaime. Pag-uwi na po kami sa Tondo. Diyan niya po kami pinangukuha ng mangga. Oh. Hindi pa ganyan ka-develop ito nung araw. Oh, may mga gulong na naman. Oh. Ito po yung realty, yung Bianca. Ano po? Dito po yung store nung araw. Ito. Yan po yung store nung araw. Pero ngayon iba na. Ang dami ng, hindi lang dalawang taon ako na, naka, nakabalik, matagal. Higit pa doon, baka mga limang taon na. Ano po? Oh. Basta sikat dito yung Vianca Realty. Sila po yung nag-aano dito. Alam ko sa mga subdivision ito eh. Ano? Subdivision. Ayan, no?
Uy, aso.
Oh. Papalakas ng kain yan. <laughs> Ito, ganito pa rin po nung araw ito. Beer. Hindi pa pala masyado na sold out ang mga lupa-lupa dito. Ano po, oh, yan oh. Maluwang pa. Magandang bumili dito eh kasi malapit lang, malapit sa highway ng Aguinaldo Highway. Ano? Ito po yung Bianca. Basketball po, oh. Pampalakas kain. Noon wala pa po itong kalsadang ito. Ang kalsadang ito, alikabok pag tag-araw. Pero ngayon meron na pong ano, na pagawa na nila, no? Ayan, balik tayo, ano? Hindi ko alam ang pangalan ng street nito. Kahit yung natanungan ko, <laughs> hindi rin niya alam kung anong ipapangalan ng street nito. Siguro, pwede lang itawag dito Bianca. Kasi nga po itong Vianca Realty. Nandito po sa office yan. Marami pong ano yan, connection dito sa Cavite, mga binebentang mga lupa. Itong Bianca. Nung araw dito, meron silang alagang mga kambing na galing ng Australia. Dito sa lugar na ito. Ngayon wala na yata. O wala. Nung araw wala pa pong bahay ito eh. Ang nandyan mga kambing na malalaki galing ng Australia. Oh, wala na rin, no. Matagal na talaga ako hindi nakakabalik dito. Hindi lang dalawang taon. Kahit limang taon pa. Oh. Isipin nyo po yan. Kaya pag panahon po ng summer, mangga, ayan, nakita nyo po yung mga mangga, oh. Ayan, nahuhulog lang. Oh. Kahit dyan sa loob, oh. Nakikita nyo po, oh. Maraming mangga rito.
Itong lugar na ito. Pero ngayon wala na. Ang linis na oh. Ayan, nalinis na. Noon ang dumi-dumi dito, nakakatakot. Ayan oh. Pero ngayon, malinis na. Pero yung bahay, ano na talaga. Ayun oh. Na. Wow, nasisira na po yung kisame. Ne, anong pangalan ng street ito? Ne. Ne.
Ay, ano po, ano po ako dito? Aka, ano ko lang sa opisina namin sa Bianca.
Ano? Ah, sabi nga.
Ah, meron po kayong inaanong address?
Ay, wala ito. Anong tawag na nila dito? Street kasi nung araw na.
Ay, dito yung Aguinaldo yan sa highway. Pero ito hindi ko alam dito sa loob. Meron po yung nakalagay. Dali lang.
O nung araw kasi pumupunta ako rito, ala pa ito.
Ah, kaya parang nagtaka kayo.
Na ilang taon na akong,
Ba't wala kayang nakalagay na mga ano dito pangalan? Wala.
kaya sabi ko nagkaroon ng kalsada, ano kaya pangalan ng street na ito?
Oo nga po eh. Kasi alam ko po dyan sa highway. Aguinaldo po yan. Dito sa loob ko, hindi ko alam.
Oh, ta oh.
Ay, yun si Mother, taga rito. Puntahan niyo po. Yung dalawa na yan.
Ah, oo.
Taga rito po yan. Sige po, puntahan niyo doon.
Oh, kilala ko yan.
Oo. <laughs>
<laughs> O, kita nyo po ngayon, oh. Malinis na, oh. Noon, nakakatakot dito eh. Kaya lang yung pader, yun, nagiba na doon, oh. Tumba na. Yung, naka, yung may gulong doon, tsaka yero. Dati pader yan eh. Kanya lang, ah, umiga na. Ito, pahiga na rin to eh. Oh. Kung titignan nyo yung portion na ito, ito, pahiga na, oh. Hindi na diretso. Oh, ganyan lang nangyari doon. Umiga, bumagsak, kaya masarap yung mga mangga dyan. Ah, dito, sila pa rin dito yung mga bahay nito nung araw. Tsaka ito. Hindi ko lang alam kung nandito pa yung mga... Kaya buhay pa ba si ano dito?
Kuya Ben?
O, tsaka si ano?
Talay? Talay?
Talite? Oo.
Tawagin mo yan, yan. Ate, ako!
<laughs> Si Take, ano?
Take! Kahit malayo ko, take!
Pero bakit yung kina Junior na ganyan itong... Anong nangyari?
Alin?
Ito, ganyan.
Ginawang tindahan kasi yan pa.
O, nawala yung bahay.
Hindi, nandito sa likod. Ano to eh, tindahan to. Tapos yun, pagawa ng mga parol.
Ah, kaya pala, may kapis pala dito. Oo, parol, ayan.
Ayan mga kapis, gawa na gawa na pala ng parol ngayon to. Ayun. Eh, pag nandito po ko nung araw, ito yung mga kapis. Oh. Ginagawang lantern. Ayan oh, nasa kalsada oh. Kasi ginugupit yan eh. Ayan. Nagnegosyo na pala sila ng parol. Dati wala po ito eh. Talaga matagal na akong hindi nakapunta rito. No? Ayan. Ito dati, hindi ganyan yan. Ginawa lang rest house ni Nato nung araw yan. Dito, meron kaming kinakainan dito, bahay-bahay dito. Pero ngayon wala na. Ito yung kalsada na tinatawag nilang Guevarra Extension. Yung sa dulo po, uh, Aguinaldo Highway, Dasmariñas, Cavite. Itong tinaka, kinatatayo ko, yung may aso na yan, Guevarra Extension naman. Ayun yung court. Nandun pa rin yung court. Ayun yung yero, nagiba yun, no? Yung yero. Kasi yung pader. Ayan. Ayan. Yero. Nagiba kasi yan. Tumumba yung pader. Ito yung mangga. Pag panahon ng mangga, dito lang. Susungkit ka lang dito. Masarap. Yan po. Ang pinagkukunan. May mga bunga na, oh. Yan pinagkukunan namin ng mangga nung araw. Yan, ito puno na ito. Pag panahon ng mangga, ay talagang napakarami po. Ang dami talagang bunga niyan. Kahit kalahati sa makakapag-uwi ka. Masarap pa. Ayan o ba. Ito po nagbabasketball yung mga pamangkin ni Missus Lumaki po sila dito sa basketball na yan, yung half court na yan. Hanggang ngayon nagbinata na at mag-aasawa na sila. Yan, marami pong natutong mga bata sa basketball na yan dito, court na ito. Ano? Dito may gawa nito ng ano, tambutso ng stainless sa mga jeep, sa mga kotse. Ano? Dito, nung araw, ano yan?
Ayan. Walang tubig, yung sapa. At maraming kambing dito nung araw. Ito, pagkagabi. Ito, wala ito dati, wala. Ngayon ito, pinaka sa gabi kung merong konting kasiyahan, dito na lang. Oh. Ito naman, store naman ng araw ito, tindahan nila Kelkel. Ayan ang mga bibi. Ayan, itong lupa nito, Chinese daw ang may-ari. Pero hindi niya pa, ganyan na, no, pang ilang taon na akong nakakarating dito, ganyan pa rin yan hanggang ngayon, ganito pa rin. Ang hindi lang nagbago, ito, gabi. Kasi binabagsakan ng tubig dito, yung sa residential, ang tubig nila, lahat dyan bumabagsak. Kaya buhay na buhay yung gabi. Kasi po, isipin nyo, tag-init ngayon, pero malabong sila, no? Yan, pumupunta kami noon dito, pinagluluto po kami ng gabi. Si Mama. Siya po nagluluto ng gabi sa amin nung araw. Ano, dito. Dito kami, yan, yung para may kubo-kubo rito. Kantahan sa gabi, kainan. Minsan, inuman. Nung araw na umiinom pa ako. Ayan. Matagal na po pala, no? Sige po, ito pong inyong kaibigan kay Kristo. Brother Manny Bautista po, ano? Ganito na lamang po, ano? Andito po tayo sa Guevarra Extension. Ano po? Dasmariñas, Cavite. Once again, yun yung subdivision pinuntahan natin kanina. Ang developer dan, Bianca. Bianca. Oh. Biglang nagalit. Galit si Bantay. Sige. Ganito na lamang po, ano? Oh. Yung mangga na talagang masarap ang bunga nito nung araw. Ano po, yan.